Hi guys! Ivy Lacsina and family bonding sa Enchanted Kingdom with Boss D and Coach Joanne. Ganda ng mga litrato nila oh. Masaya silang nagbonding sa Enchanted Kingdom.
At ito na sila, ready na sumakay sa mga rides sa Enchanted Kingdom. Hanapin nyo na lang ang kamay ng mag-adi. Tingin ko itong dalawang magkasunod eh.
Kuha naman ang video ito after nilang sumakay nila Ivy at mga kapatid nila. Ito namang kapatid nilang lalaki ay mukhang nahilo pagkababa nila sa rides. For the support naman, ang mga kapatid niya kasama si Coach Joanne. Tawa pa nga ng tawa sila Coach Joanne eh, habang inaalalayan ang kapatid ni Ivy lalaki. Dito naman sa picture na ito, makikita natin na nagsushoot din ng bola si Boss D. Kasama din niya dyan ang mga kapatid ng babae ni Ivy. Tingnan niyo naman no, talagang hilig din ng ating Boss D ang mag-shoot ng bola. Kasi nga naman, unang-una niya talagang nagustuhan ang sports ng basketball. Pangalawa na lang niya nagustuhan ang volleyball nung pinilit siya ng kanyang daddy, di ba? Yun nga ang kwento ng ating Boss D kung paano siya nahilig sa volleyball. Enjoy na enjoy talaga ang Lacsina family, ganun din si Boss D at Coach Joanne. Kasama din pala nila dyan ang boyfriend ng kapatid ni Ivy. At dito pa nga oh, may laro din sila na tinitira ang balloons. Pag ito ay maputok ay may prizes. Kasama ning mag-adi dyan ang kapatid na babae ni Ivy. At yan nga habang tumitira ang kapatid ni Ivy sa balloon ay nakaabang lamang si Boss D at Ivy. At dahil magaling naman tumira ng balloon ang kapatid ni Ivy, syempre may prize ang mga yan. Masaya-masaya ang kapatid ni Ivy pagkatapos niya. Susunod naman na titira ng balloons ay si Boss D. At dito naman sa picture na ito, makikita natin ang bunso nila Ivy na may hawak-hawak ng mga stuffed toys na kanilang napanalunan. Tuwang-tuwa ang bunso oh, talagang karga-karga pa niya ang stuffed toys na napanalunan nila. Hug-hug pa talaga niya ito, habang kasama niya sila Boss D at si Ivy. Tuwang-tuwa din naman si Ivy para sa kanyang kapatid. Ang laki na rin ng bunso nila Ivy ano? Lumalaki din itong napakaganda at napakatangkad. Ito naman ang picture ni Ivy nung nagsushoot siya ng bola. Kanya ng run niya nung nakapag-shoot siya. O di ba? Ang galing-galing nila.